Pabayuhan. Ayan, wala naman yata signal doon sa loob. Ayan, dito ang pabayuhan. Ayan, pabayo. Pabayo yun ang partner ko. Mayroon dito. Ano signal? Ano sa cellular? Yun. Pabayo ako ngayon. Hoy, mahal. Ano na? Halika dito. Pa? Ha? Bakit diyan tayo? Mainit. Doon tayo. Wala pa naman eh. Ha? Ha? Ano?
Hindi na lang.
Hindi ba simula yung atin?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Tingnan mo doon kung nagsimula na. Ilan pa lang yun ang kuan? At ang partner ko eh, napaka-OA. Ayaw. <laughs> Tingnan mo to, kaano talaga. Sabi ko nga dito tayo eh. OA mo talaga. Halika. Umupo nga tayo dito. Aray ko, dyan ka po. Wala pa naman. Hay! Nagluluto. Oh, ayan. Oh.
Hindi.
Nagluluto sila. Ayan, nagluluto. Moy, importante.